Ang ating katawan ay binubuo ng iba't ibang sistema na nagtatrabaho ng sabay-sabay para mapanatili ang ating kalusugan at kagalingan. Narito ang dalawang halimbawa. Una, circulatory system. Pangalawa, respiratory system. Ang pagkaunawa sa mga sistema ito ay mahalaga dahil ito ang nagbibigay sa atin ng idea kung papaano ang ating katawan ay nagtatrabaho at kung papaano ito nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, kung alam mo kung papaano gumagana ang iyong circulatory system, mas maunawaan mo kung bakit mahalaga ang regular na ehersisyo para sa kalusugan ng puso. Ano ba ang ibig sabihin ng circulatory system o sistema ng sirkulasyon? Ito ay binubuo ng ating puso, mga ugat, at mga arteries. Ang pangunahing tungkulin ng sistema na ito ay ang paghahatid ng dugo sa buong katawan. Ang dugo ay nagdadala ng oxygen at mga nutrients na kailangan ng ating mga cell para sa kanilang normal na pagtatrabaho. Sa kabilang banda, ito rin ang nagtatanggal ng carbon dioxide at iba pang mga waste product mula sa ating mga cell. Ano ba ang respiratory system o sistema ng hingahan? Ito'y binubuo ng ating mga ilong, lalamunan, baga, at iba pang mga bahagi na may kinalaman sa paghinga. Ang pangunahing tungkulin ng sistemang ito ay ang pag-angkat ng oxygen mula sa hangin na ating hinihinga at ang pagtatanggal ng carbon dioxide mula sa ating katawan tuwing ating exhale.